So kung wala pong ghost projects, eh bakit po naipatawag sila sa Senado at nai...
Eh, sige ma'am.
Yes, sir.
Sige ma'am.
Yes, sir. Yes. Uh, na- naipatawag sila sa Senado at kine-question about ghost projects. Naiipit ng sambayanang Pilipino about ghost projects.
O nga po, ma'am. Eh kasi nga po, napangalanan yung kumpanya nila, na isama po sa uh, ipresenta po ng ating mahal na Pangulo, base po sa ibinigay na listahan po ng uh, ating mabuting uh, uh, secretary dati na si uh, Bonoan po.
Bonoan.
Bonoan po.
So, so, so mal- attorney.
So, uh, ito po, ito po ang nakita ko po dyan. I think na misled po nila ang presidente.
Oh, mm-mm. Ah, okay, ulitin ko lang ha. Na-misled nila ang presidente. Na-misled ni dating D P W H Secretary Bonoan ang Pangulo sa, sa, sa papel na binigay niya?
Opo, na, na, na hindi ho, hindi po lahat eh tugma uh, nasa, yung mga binigay nilang mga uh, papel po sa sa presidente po natin.
Oh.
Hindi po sila naging honest. Kung titignan niyo po, yung Wawao uh, Builders, yung Darcy and Anna, kung hindi pa ho nag-privilege speech si ating mabuting uh, senador na si Panfilo Lacson, wala po yun sa listahan, ma'am.
Hmm.
Pero yun po ang may ghost projects na uh, allegedly yung mga nababasa natin sa balita.
Okay, so kung kinagat ito ni Pangulong Bongbong Marcos, there's something wrong din sa ating Pangulo na kinagat po itong misled or may problemang mga documents from Bonoan?
Ay, hindi naman po. Hindi po, there's something, uh, wala pong something wrong doon.
Hmm.
Yun po kasi ang ibinigay.
Ay, hindi, ibig sabihin hindi po nag-aano yung Pangulo, hindi rin nagre-research?
So wala pong, wala, wala. Ay, hindi po, ma'am. Kasi alter ego po niya yan eh.
Mm-mm-mm. Mm-mm-mm.
Alter ego po niya yan. Siyempre, magtitiwala po sila dyan.
Mm-mm.
Ngayon, kung ano po yung ibinigay kay Presidente, siyempre alter ego yung secretary at saka yung mga D P W H official.
Opo. Mm-mm-mm.
Eh, yun po ang susundin ni ang ating mahal na Pangulo.
Mm-mm. Mm-mm-mm.
Di po ba?
Opo.
Kasi alangan naman po si ating Pangulo ang mag-research. Hindi po.
Mm-mm.
Gawain po ng ahensya ng D P W H na bigyan ng tamang data ang uh, ating Pangulo. Ngayon, kung yun lang po ang ibinigay nila, eh, definitely, natural course po yan.
Mm-mm.
Yan lang po ang babasahin ng ating mahal na Pangulo.
Mm-mm.